Just enjoy. Ang bagal ni ano. Ito pala, dala akong speed potion. Girl, right click, right click. Oh shit. Sige, ako hit, ako hit, ako hit, ako hit.
Guys, huwag kayong mag-alala nandito ako, wala nga lang bilang konti.
Hmm.
Pinana mo ko.
Ah, may hit may ano ba yun?
<laughs>
May damage
Wala, wala.
Hindi, tumama sa shield ko.
ba yun?
Bale, tatabla siya. Shit, wala palang kwenta ano ko dito. Wala palang kwenta sword ko dito. Ay, yung trident ko dito. Riptide kasi siya eh.
Uy, ang daming slime.
Slime everyday. Wala na.
Crossbow nga na para may extra.
Girl, ah, K M, maghanda ka mamaya umakyat ha. Maghanda ka mamaya umakyat.
Bakit?
Maraming masyadong mab-, mara-, mara-, masyadong maraming mobs mamaya dito. Hindi ka pwede sumabay, especially.
Hindi ka mabubuhay. Bantayan mo yung pinto. Ay, dun siya sa pinto.
Uy, kalahati na yung buho kalahati na yung buhay ko.
Lapit ka sa akin, lapit ka sa akin, lapit ka sa akin.
Ah.
Dikit, dikit. Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang sa pinto. Diyan ka lang sa pinto, diyan ka lang sa pinto.
Yan. Bantayan mo yung pinto.
Dikit, diyan, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka.
Maging pader ka dyan. Tangka naman eh.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kayong mag-alala.
Mamaya pagkatapos ng boss kapag madami na.
Saan ba yung pinto?
Yan yung pinto mamaya, oh. Ito O P to eh, kasi pwede ka mag-spam lang na mag-spam ng click dito. Huwag ka dyan, girl. Masisira shield mo bago ka pa maano. Pang.
Saan ba?
Diyan, diyan sa pinto. Ah!
Dito, ayan oh. Pasok ka ng konti. Tapos hit mo sila.
Ano, alam ko na para hindi ma makalat yung mga mobs.
Girl, girl, dikit, dikit, dikit.
Ah, pintuan niyo isa tapos ano,
Kal-, lateral, dito, dito, dito. Dikit, dikit, dikit.
Nasa la, dikit-dikit ba?
panain niyo na lang kaya.
Hindi, hindi, hindi. Sige, sige, sige.
Oo.
Tayong dalawa, tayong dalawa.
Yan,
Ah, strength.
Sige.
tapos yung mga nasa labas po umakyat kayo, umakyat kayo.
Yung mga wal-, yung mga mag-range, sa taas na lang kayo.
Lateral A one, umakyat kayo.
Hindi, sige, girl, girl, girl. Kaya ko bababa. Kaya, kaya ko bababa.
Sige, ako gwardiya.
<laughs>
<chuckles>
Gago, mamamatay ka mag-isang gwardiya ka. Hoy, boss na.
May pana ako dito, oh.
Uy, guys, wag
Kaya
Boss na ba?
niyo muna patayin, wag niyo muna patayin. Boss na, level ten na.
Ano yun bakit may flying ipis?
Ito na.
Ang dami.
Ayan na yung boss.
Final na ba yan?
Baba muna kayo, puntahan nyo.
Ay siya
Bakit ano ang hina ng boss?
Uy, bakit ganun? Ang hina ng boss. Pinahina ba?
Ay hindi, nag
Baka...
Hindi.
Feeling ko, feeling ko pinahina.
nagde-despawn.
Hindi siya nag-dis-, hindi siya nag-despawn, girl.
Nagde-despawn siya.
Hindi.
Bakit?
O baka level ten pa lang.
Hindi, kasi level ten, gagi, ang hirap ng putang inang
Hindi.
Okey lang yun, huwag niyo naman sabihin yun at least nag
yan eh.
Nakita mo ba nawala yung ano niya, nawala yung
Nawala health niya nung tinira siya ng bow. Like, last, like hapon, ginawa niya, ano. Ginawa, oh shit.
Kanina meron pa, eh.
Nice.
Kasi ako nung naglalaro ako mag-isa, parang kalahati pa lang yung buhay niya nag-ano siya, nawala siya bigla.
Pinatay.
Sabi ni Juan nag-despawn daw kasi parang entity pa lang siya.
Ah, ganun.
Pasok, pasok, pasok.
Eh di maganda.
<laughs> Babantayan natin to lugar na to.
Wala, wala magagawa, pasok.
Shield wall.
Guys, guys, guys.
<laughs>
Lahat pumunta sa gitna. Lahat pumunta sa gitna. Lahat pumunta sa gitna.
Oh, gitna daw, gitna.
Lahat pumunta sa gitna. Lahat pumunta sa gitna. Umakyat na lang kayo after. Lahat, lahat, lahat. Dikit, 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 dikit.
Bilis, bilis, habang wala pa.
Dikit, dikit. Sarap, sarap. Ayan, ayan. Go, go, go.
Yan.
Go, go.
Go, go.
Tara.
Oh my God.
Gagi ang sakit.
Go.
<chuckles>
Ang
Dapat nagbato akong regeneration.
Ano yung pinagitna mo kami?
Mm.
Shit, shit, shit.
Pasok na, pasok.
Uy, uy.
Hmm.
Papasok nga.
Hindi pasok.
<laughs> Ano, hindi ako, dali, may kalaban.
Di naman kayo dito umakyat, dito.
Aw. Hindi ako makaakyat.
Dito <unintelligible>
Hinabol nila ako.
Oh, yeah, yeah.
sa
Binigyan ko yung regeneration. Binigyan ko yung regeneration. Ako na tatakbo, putang ina niyo.
Hindi.
Mag-block ka lang dyan, mag-block ka lang dyan.
Kaya pala nagdala ako ng door.
Pwede kayo umakyat dito, dito.
Chaotic. Gago, <laughs> bawal ka maglapag dito, tanga.
Ikaw na yung door.
Sa ano.
Ay.
Natutulak ako.
Uy, nakakapasok!
Or ang bobo ng aim ko.
Bantayan mo yung pinto! <laughs>
Natutulak ako.
Sorry napapasok ko yung ano, yung aso, hindi ko natamaan.
Thank you, thank you sa submit ng ano. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Naabot, nakakaabot yung ano eh. Yung spike. Napatay na siya.
Uy! Ha? Ha?
<laughs>
Malakas na ano yan.
Ano, charge creeper.
Sino?
Charge creeper.
Tang ina, one hit lang ako, gago.
Buti yung shield ko hindi nababawasan 'no.
Holy shit, one hit lang ako ng Charge Creeper.
Uy, naiwan? My God.
Fuck you, bitch.
Hindi mo kaya yan. <laughs> Mabubuhay ka
Masakit kaya yun? Uy, umaakyat sila. Uy!
Saan, saan, saan? Papunta na ako dyan.
Oo.
Sa hagdan.
Talo kayo. Talo na kayo.
Mga zombies. Guys, nasa akin yung iba.
At ako sa taas.
Atras ka muna kung mamamatay ka na.
Patayin niyo. Ano. Ayun na, pinapatay ko na yung mga nandiyan sa entrance.
Ayan. Oh!
Gago ang dami nila.
Sandali, na, na, nabawasan ako.
Kal.
Ako muna.
Kal, ang O P ng bow mo. Seryoso. One hit lang sila dyan.
Ha?
One hit lang kalaban niya sa bow na yun. Hindi one hit, two hits lang.
Patayin ko yung nandiyan sa lugar niyo.
Ba't may tumutulak sa'kin?
Ang dami dyan sa ilalim mo. Happy.
Oo nga. Pinapatay ko yung mga nasa ilalim niyo, patayin niyo rin yung
Na, papatayin ko yun nandyan sa ilalim.
Hindi pala.
Panain mo mas mabilis kaysa i-trident.
Shit, we're gonna die.
Ah, pana ba? Hindi, wala akong pana. Ang dala ko ay crossbow. <laughs> Ganun din.
Panain mo na lang basta't ano, patayin niyo nga 'tong nasa ilalim ko.
Oo, oh, napatay ko na.
Uy, ginagangbang na si K M. Baka gusto niyong tulungan.
Hindi, pinapatay ko yung mga nasa lugar ni K M.
Ah, sandali, sandali. Papunta na ako dyan. Back up.
Di pinapatay ko, pinapatay ko.
Umaakyat na yung gagamba dun, oh.
Ah, ang dami nila. <laughs>
Grabe.
Bakit si A one nandito pero wala siyang ambag.
Pasok na. Fuck you, tangina niyo.
Hindi, namatay na siya.
Sumabog siya, eh.
Kaya nga, alam.
Uy, gagi yung aso, tumakyat yung aso.
That's what he gets. Tangina, samantalang ako nagpa-frontline ako.
Makita.
Ganyan kayo sa akin, nagpa-frontline na ako.
<laughs> Sabi ko nga
Ba-bye, ewan.
Yo, what's up guys? What's up guys?
lang dun, eh, entrance.
Dapat ano, nag-range ka na lang dito sa taas.
Hi, Lucy. Girl ko nag-range ako,
Mm.
Hello.
mamamatay kayo lahat sa taas. Aakyat mga gagamba sa inyo. Mga wala kayong ano, wala kayong Tawag dun sa word na yun,
Sino ba naghi-hit sa'kin? Hmm.
Nasa gilid mo, Kal. Nasa, yan, yan, yan. Nasa left side yan. Patay na.
Kawawa tayo 'pag may pillager.
Is nadadama ng pusa, Aaron.
Kal, mag-shift. Kal, mag-shift walk ka, tapos mag-right click ka sa baba mo.
Motivational support.
Shift walk, tapos mag-right click ka sa baba mo.
Ay alam ko na kung anong pwedeng ano, yung ipadagdag natin kay Juan, sa team battle, yung pwedeng ano, yung pwede kang
Tsaka, ano,
Bounty
ma-revive.
Church Creeper, ingat ka, ingat ka kay M.
Hunter.
Masasabugan ka niyan.
Kal, Kal, alis dyan. Sabog yan.
Pinapatay ko, pinapatay ko. Yun patay na.
Sige naka-shield ako.
Gago, wala akong, wala akong shield.
Ikaw yung pinto. <laughs>
You are the door. Ay, sushi.
Malakas pa rin ang shield.
Ang dami nila! <laughs>
Na.
Pasok, pasok.
Hindi, mapabol ako para uh, mapana nila.
Hindi. Cover up ko 'tong lugar ko.
Papaka.
Uy, patayin niyo naman yung nasa ilalim ko, yung charge creeper nandun pa, oh, buhay pa.
Hindi lang.
Mama may mamamatay diyan.
Ah!
<laughs>
<laughs> Mamatay ako. Wait, wait. Ah, paakyat ako dyan ah. Cover me happy. Ah! Nahulog ako! <laughs>
Umakyat ka, umakyat ka lahat.
Ah, papasok nga sa pinto, pinto. Pinto.
<unintelligible>
Papasok, papasok, bilis.
Uy, cover niyo yun si ano, si lateral.
Gagi tinutulak ako.
Nag-ano, nagla-lag.
Cover, cover, cover.
Ang dami.
Ay gagi.
Guys, gina-gangbang na ako sa baba.
Sandali, nandyan na ako. Hindi kita hayaang mapatay.
Ano ba sa'yo? Uy, gagi.
Ikaw yung pinto.
Hmm.
Alam mo yung kahit one hit ko na lahat ng mobs, pero
Wait lang.
Ano ba yan, pinagma-math pa tayo, maagera.
<laughs> Anong tanong?
Tangina yung blaze.
thirty-seven divide two. <laughs> Magmamat pa. <laughs>
Ay, wait.
Oh shit.
Uy, gagi
Please wag.
Naano ka na dyan ah.
ang sakit.
Sakit.
Yung blaze unahin niyo.
May blaze.
Ano, sabihin mo kay Juan yan kailangan merong ano, yung parang pahinga bawat stages.
Ah, ba't yun sagutin?
Kailangan mag-clear muna yung entity dito.
Oo nga, eh.
Kulang.
Guys, ang sakit na.
Atras ka muna. Ako muna magpipinto. <laughs>
Oh, ubos na yung blaze, ah.
Masakit na.
Guys, miss ko na kayo, guys. Please come here.
<laughs>
<chuckles>
Alam mo kung kung kailan kailangan mo si A one nawawala siya, nasaan kaya siya?
Na.
Guys, wag na, guys.
<laughs>
Lungkot. Guys, lungkot ako, guys.
Lonely, Mister Lonely. I am nobody.
Guys, matalo sana kayo.
Kawawang bata.
Wave thirty-one pa lang ah.
Habang nandiyan kayo mag-bantay.
Wave fifty pa yung ano, di ba? Yung one thousand ng reward. Napakababa <laughs> naman ng reward.
Oh.
Kaya nga, eh. After all this.
Ere.
Masisira na yung buhok ko, walang hiya.
<laughs>
Okey lang yan, hindi naman hindi yan masisira forever, you know?
Okey.
Gagi tatlo na lang yung life ko.
Oo, pero in-game. Masisiraan ka in-game.
Oo, pero
Heal ka muna, heal ka muna.
Wala bang health potion diyan?
Magpahinga ka muna.
Pahinga ka muna. Pahinga ka muna.
Pahinga ka muna.
Sa akin oh, umaakyat sila oh, tignan niyo. Sinusunog ko na lang.
Lipad na kayo guys, hindi niyo mabuhay ng matagal.
Uy, charge creeper.
<laughs> Shield! Shield! <laughs>
Patayin niyo nga yung mga ano, yung mga nag
Ba't gano'n yung mga katabi niya hindi lumilipad 'no?
Hindi, hindi, hindi sila apektado.
namama
Dapat hindi tayo natutulak ng mob, eh.
Uy pa ah.
Ang
Grabe.
Ba't sumusugod yung skeleton?
demanding mo naman daw sabi.
May bow yan.
Siga siya, eh.
Ano siya, thug life.
Ipupukpok daw niya yung bow niya sa'yo.
<laughs>
Hmm, masakit yung damage nun.
Mga half a heart.
Hala, naubos yung buhay ko dito sa mga
Gigil.
Oh, paumaga na dapat masunog na sila.
Gigil na gigil. Wala eh.
Hindi sila masusunog.
Uy, dami dito sa baba, oh.
You have the power of love. Uy guys, miss ko na kayo.
<laughs> Miss ko na rin yung
Nagla-lag na.
Oo, ang aga pa lang.
strength potion.
Patay ka, ah.
Ay, strength lang pala hanap mo, tangina di kita ano potion next time.
<laughs>
Basta alam mo yung ano, yung ang tagal pa ni A one mag ano, mag-enchant tapos <laughs>
<laughs>
Nakapa!
Uy, wave thirty-five na.
Tangina mo, ah.
Gago ang dami.
Mamatay pa.
Ang dami.
thirty-nine lang yung nakaraan, di ba? Yung naabot natin. A one.
Oo, thirty-nine. Ito tayo, tanginang yan, zero.
Hindi, umabot din tayo ng forty plus na.
Ba't na yung nakakapasok?
Gagi kinukuyog na
Tanga, wala.
Gan'to na lang.
ako sa baba.
Nung umabot na tayo ng forty plus nun.
Gan'to lang.
Sushi may record nandito.
Um, mas madali kapag yung K M ay Happy pala.
Aw.
Ano 'tong aso?
Patayin mo yung mga nasa baba ko, ako papatay sa mga nasa baba.
Alam ko, ako pumapatay diyan.
Naman.
Kino-crossbow.
Sub muna ako, sub. Ang sakit.
Ah, sorry naman.
Ah, mas mabilis pala 'pag time.
Huwag kang magalit, Huwag kang magalit.
Ayan, ubos na, ubos na.
Galit na siya, eh.
Guys, pa-refill ng ano, <chuckles> health potion.
What the fuck, may ulo pala ang salmon.
A one, A one nasan ka?
Andiyan lang ako sa tabi niyo.
A one potion please.
A one, a potion please.
Tangina, malunod sana kayo diyan, tangina niyo.
<laughs>
Mga demuta kayo.
Uy, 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 tama na.
Nasaan si A one nung kailangan natin siya?
Sakit.
Pampataas din pala ng level dito sa archery.
Nandiyan lang si A one nasa gilid-gilid.
Nasa ano, la lagi niyo siyang kasama. <laughs> Nasa
Oo.
Alam mo yan, naalala
puso niyo. <laughs>
Habang nagsi-C R kayo.
Happy, kala ko ba pinapatay mo 'tong mga 'to?
Uy, ang dami na nila sa pinto.
Okay.
Uy guys, may creeper.
We're all gonna fucking
Hmm, ano
Naglalag ako.
Mapatay sana kayo ng mga charge creeper, tangina nyo.
<laughs>
May nag may bumoboses.
kill here.
Saan na yung bumoboses na yun?
Oo, sino kaya yun? Kaya nga, sino kaya yun?
Kumukunat din sila habang tumatagal.
Oo, girl. Ang hirap patay ng mga putang inang yan.
Saan
Ayun na,
Wala,
na kaya yung
thirty na.
di pa man tapos lahat, meron na kaagad.
bumoboses na yun?
Kahit hindi ko na
Wait lang, need ko
Ay alam ko na
kayo mumurahin, guys.
mag-regen.
Kahit hindi ko na kayo mumurahin, tapusin nyo na.
Yan, thirty-nine na.
Guys, pumapasok na sila. Ang
Okay.
A one, total patay ka rin naman 'no?
dami nila gagi.
Ah,
Pagawa ka ng bow.
I need help, guys.
akyat ka na kaya dito?
Akyat ka na, akyat ka na.
Wala na akong life.
Akyat ka na.
Wala na akong, wala na akong O P
Akyat ka, akyat ka. Sa taas ng mga hagdan.
Atras, atras ka.
bow, girl.
Ako ang ano, ako ang lalaban dito.
Michael.
Akyat ka na.
Wala
Kailangan
Ako yung support na walang support na gina supporting na ginagawa.
na
<laughs>
Ano daw, girl? Sabay, sabay, sabay.
Mas maganda dito sa hagdan kasi isa-isa lang sila na makakapasok.
Medyo
Oh, mali pala yung pwesto ko.
paano man eh. Eh, eh.
Need ko mag-regen, wait lang. Pahinga, pahinga.
Ang dami doon kaya no.
Guys, di ko na kayo mumurahin. Tapusin nyo na yan, miss ko na kayo.
<laughs>
Al alam alam mo ba nandito yung legendary tapos 'di matatapos 'to, matibay kami.
<laughs>
Ano yung legendary? Tanga yung legendary dyan. Yung cellphone yung legendary, bobo yan.
Naku, may bumoboses.
Oh, nahulog si Happy! Bilis!
Oh, oo, oo, bilis.
Mamatay ka na, mamatay ka na, mamatay ka na.
Akala niyo, ah, mga weakling.
Sa likod mo!
Bilis, bilis! <laughs>
Ah, naglag. <laughs> Anong ano? T P S.
Mamatay ka na, mamatay ka na, mamatay ka na, mamatay ka na.
Ang baba ng T P S.
Ah, sumasabog, sasabog, sasabog.
Laban ko yung T P S. Hindi nyo alam ginagawa. Ako unang pumutok, tangina.
Namatay na si Happy.
Bobo ng mga bata.
Talon ng talon.
Hindi nga palaas.
Hindi ako makaano, cross, mapag-crossbow,
Umayos kayo.
Uy.
naglalag.
Oo.
Hmm, may, bakit may nakapasok na sila?
Hoy, mamaya palit tayo.
Saan nakadaan yan?
Hoy, mamaya palit tayo ah. Kayo naman sa baba, ako sa taas.
Ba't may bata dito?
Tangina nyo ah.
Nakalusot yan.
Nakalusot sa'kin yung mga <chuckles> ang dami nila. Sorry, sorry.
Ang liit eh. Uy, gagi, ang dami na nila.
Sige, pa.
Talon ba ako?
Ayoko.
Magbigay ka ng konting space pre. Back ka lang konti, kaming dalawa.
Pahabol ako, pahabol ako, guys.
Sige cover ako.
Tumalon si Cal. <laughs> May
Sige, sige.
Uy, gagi, ang sakit.
Uy, ang sakit.
Akyat ka dito, akyat ka dito, akyat ka dito. Pasukin mo sila, yan.
Nasusunog ako.
Baka naman pwede mo pa chat
Pasukin mo yan.
Ah.
Aw.
Shit.
Mm. Aw, aw, aw.
Guys, miss ko na kayo, guys. Asan na kayo,
YOLO,
Ang dami nila!
guys?
YOLO, YOLO.
Good Lord!
Mahina.
<laughs>
Kahit hindi mo pa ako miss.
Saan kaya si A one? Nami-miss ko na bigla.
Na. Please.
Alam mo yung ano, yung
A one, you will be missed.
Putang ina girl, hindi, hindi wala pa ako. Aba ako.
Uy, patay ako, patay ako.
Sige pasok ka.
Ah.
Sino namatay?
Oo. <chuckles>
Shit, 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 shit.
Apple.
Malapit na akong mamatay. Oo, oo. Oo, I need regen.
Ang dami nila putang
A- atras ka muna, atras ka.
Grabe panay X P.
Gagi, dito na tayo mamamatay.
Pa-enchant ako, sushi. Sushi, pa-enchant ako.
<laughs> Ah, patay na siya!
Hmm.
Patay na si K M! K M!
Oh my God.
Ipagiganti kita!
<chuckles>
Guys, sinadya ko yun.
Ah!
<laughs> Hanggang anong level lang tayo?
Nagsu-suicide na.
Ano ba ano papa-enchant mo yun?
forty-seven?
<laughs> Nakal. Ang dami!
Suicide
Doon na eh,
Ang dami
O P.
namatay yung ano natin eh.
nila!
Ang aga namatay.
Pumutok, pumutok ulo ng M V P niya, pumutok yung ulo niya.
Oh my God.
Sushi.
Taltalong ka na oh. Para tapos na.
T P ka dito sa'kin.
<laughs>
Ah.
Last stand. Mahulog ka!
Tibay ah.
<laughs> Wala na.
Dito.
Patay.
Tangina yan.
<laughs>
<chuckles> Ah, isa pa, isa pa.
Game, game, game. Okay na to. Okay tapos. Okay.